Mananatili at patuloy pa rin magiging inspirasyon sa susunod na mga henerasyon ang legasiya ng National Living Treasure na si Lang Dulay. Kasunod nito ng paglunsad ng South Cotabato sa aklat na Lang Dulay Strands of Her Dreams. Isinagawa ito kasabay ng ika-siyamnapu't apat na kaarawan na sana ni Lang Dulay at wreath laying ceremony sa himlayan nito sa Barangay Lamdalag, Lake Sebu, kamakalawa. Nanguna sa launching ng aklat ang Arts, Culture, Tourism and Museum o A C T M unit ng lalawigan. Ayon pa kay A C T M Head Indira Cagaanan, ang aklat ay tribute hindi lang sa artistic mastery ni Lang Dulay, kundi pati na rin sa mahalagang papel nito sa pagpapanatili ng kultura ng mga indigenous people o I P. Binigyan diin pa ni Cagaanan ng libro ay hindi lang biography kundi isa ring cultural legacy. Bawat pahina kasi nito ayon kay Cagaanan ay nagsasalaysay ng pangarap ng isang babae para sa kanyang bayan at sa pamamagitan ng kanyang paghabi, kinuwento niya ang mga pangarap na iyon sa buong mundo. Ang aklat ay sinulat ng mga cultural researchers at writers na sina Delmo Dulay at Len Ligula. Si Lang Dulay ang unang gawad sa Manlilikha ng Bayan o Gamaba Awardee sa South Cotabato. Pinarangalan siya ng nooy Pangulong Fidel V. Ramos noong nineteen ninety-eight. Ruel Osano, N D B C, Bida Balita.